Lord, hawakan mo muna.
Kala ko nakalimutan mo na.
Ang ice? <laughs> Ay, basta andito ka, hindi ko makakalimutan yan.
Oo.
Kahapon nakalimutan ko. Wala ka kasi eh.
Ay, yun lang.
<laughs> Yeah. Nauhaw tuloy si Kuya Jeff ng ano, ng ice.
Ay.
Tara Kuya Jeff! Merienda! Merienda muna mga kapangil. May tinapay ba dun sa ano, kubo? Di si Kuya Jeff ay hindi naman nagme-merienda. <laughs> Pag kumakain, parang nagtitipid sa merienda. Hindi kumakain ng marami. Lord, malapit na. <laughs> China-challenge na tayo ng mga sito. Sabi niya, malapit na.
Basta narigrigat pa nga bimbin na natin, no. Kaskas tati pangguyguyo na eh.
May kuno abunaw niya. Tayo no sa remedyo edi ko, may sabulan pa lang, bigla latin.
Latino ka kami. Data kasta talaga nga ko eta makipagpinaot.
Ay, may sabulan pa bigla latin. Malapit nang magbalikas, Lord.
Malapit na. Mamaya bubunga na to pagka umakyat na.
<laughs> Huwag na ilagay.
Oo.
Bunga na daw mga kapangil.
Hop! Wait!
Wait, mahirap kasi eh, nabubuhol no.
Yan lang. Yan, bilis.
Up, up.
Hop.
Yeah, ito.
Yan.
Nako, kailangan na ng tulong dyan.
Oo, kailangan na.
Halos lahat ng tao dito nagpapagapang. <laughs> Papagapang ng mga tanim. Si Uncle Jong, si June.
Yung naguyudag, masikiglaw na ajay.
Ay, huwag dumasyado.
Ayun.
Matumban mo kagayan talaga.
Ay,
Jikan sa san, igwarnim sa jay.
Ha?
binata minsan. Adi yo lang unay
Eh,
Wins lang na pala.
guyudag.
batam san latan.
Ha?
Batam, mababa eh. Suportami pa nga to. Ore ay titig sikigan.
Ha?
Ore eto eh. Ano nga nabinat nila inyo?
Man, saktan to.
Mabinat sakto to san.
Baka nasikig unay dyan niya. Toy!
Oy. Tama. Ang sikig dyan magkasay. Makagsigig na lang dyan.
Taman na nakatadar ta. Okay?
Ha?
Maday? Maday inside?
Tama saan? Isigig mo man.
Na?
Ay, hindi maude ta, maude.
Itato mo na?
Tadar ta?
Na, nagsikig ito yan.
Na?
Mayat, mabinat inside.
Basta ah.
Mabinat no ka.
Fight.
Ay, pas mo kayo natin na perper sa ramay ko.
Ah, ito saan?
Ni?
Hindi kita, nika mo. Basta lang san. Sige ko na dyan.
Sige ko na dyan. Basta lang karot.
Yung ore mo binbin na ito natin. Ore, diretso lang ito. So yan, update tayo mga kapangil sa gapangan sa patola. Ito nga yung natapos na namin dito sa ating patolahan. Yan, tapos na. Yung pag ganun na alambre. Kaso nga lang bitin tayo dito sa pagawing garon. Parang pahalang niya. So ngayon, ang gagawin namin yan yung mga bulo. Dito namin siya itatali na lang mga kapangil. Pati rito, bulo na lang gagamitin namin dito. Yung bukawe, yung maninipis na parang kawayan. Ito, dito namin ano, kaya ano ba to, masyadong makapal tong ginamit natin dito. Tayong kalawang ano lang, ikalawang mas yung sunod sa kanya na mas Ano sana mas mapayat. So at least mas makapal, mas mahirap, no, makalawang mga kapangil, no. Ba sana mabawi natin bago masira. So yun, hindi pa namin nasiksik to. Itatali muna namin, tapos bago namin siksikin, kasi yun, no, para hindi aray ko. Hindi pa nasiksik to mga kapangil. Tsaka may mali pa dito. Ngayon ko lang napagtanto, napansin mga kapangil. Ito. Ito. Dapat nga pala yung tagilid nito pag ganon. Hindi dapat pa ganyan, para kapag pag ganon mga kapangil, magpersahan pag, sa kabila pag ganon naman sa dulo doon, para persahan sila, maghilaan. Pero matibay naman mga kapangil. Okay naman yan. Yan. So yun na lang ang kulang. That's right mga kapangil. That's right. At dito na kami sa sitaw. Mga sitaw to mga kapangil, no. Sitaw naman tayo ngayon. Ito, kukulangin. Kukulangin na to. Kasi anim pa yan. Anim na hilera pa yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yun eh. Eh mas mahaba to. Kaya talagang kukulangin mga kapangil. Pero yung kulang, ayusin na lang yung kulang. Ang dami, puro. Sa wakas, nakatayo na lahat mga kapangil, no. Eh, tignan nyo. Tignan nyo itong mga sitaw natin. Talagang, yun, no. Pausbong na ng pausbong. At ayan na din, pausbong na naman yung mga damo. Ganyan. Oh. Buti umulan. Dali lang siyang ano, bunutin. At dito may nakita ako dito mga kapangil, may share ako sa inyo na mali na ginawa ko. Na parang talaga namang mali yata talaga sa mulching. Sa mulching mga kapangil. Wag na wag nyo nang ano, wag nyo nang tularan yung ginawa namin, wag mo nyo nang araw-arawin dito. Tapos para matabunan, dapat malinis na malinis to ang gawin nyo mga kapangil, wag walang lupa. Sige, tutubuan or gagapangan ng ano, ng mga damo. Kaya wag.
Huwag mga kapangil. Huwag na. Palinisin nyo na lang. Huwag nyo hayaang magkalupa dito. Mali to. Mali, mali. At least may share namin sa inyo. <laughs> Yun na. Kasi kapag mayroon kayong ganyan, oh, ganito kayong lupa, magkakaugat dito. Oh, yun, oh, nagkaugat na. Ayan, hindi pwede. Ayan. Ayan. Pwede yun, mga kapangil, okay. Yo, lambot. Sarap magbunot ng damo, ganito. Kalambot. Binibigay niya agad. Tsaka I recommend, huwag na kayong gumamit ng clip, mga kapangil. Mali. Hindi maganda. Useless lang din yan mga kapangil. Oh. Useless. Talagang huwag na yung gagamit. Tabunan nyo na lang. Mas prepared pa namin yung ano, mas maganda pala yung ano, tabunan mo na lang. Isa dito sa clip. Mali. Damay na natin natutunan sa mulching. Kaya ngayon lang nataniman yun para parang ano na, matagal lang nataniman, parang ikalawang beses na yung itsura. So hindi pwede. Huwag nyo nang tularan to mga kapatid. No, Lord. Wala dapat damo dito sa ibabaw, no? Oo. Is alam na namin. Late na namin nalaman na namin na pag realize na namin nung last na mulching na, no? Yun doon. Pero at least alam na natin. Hanggang ngayon, okay na okay yun. Hindi na ha, kahit walang clip yun mga kapangil, di ba Lord? Kahit walang clip, hindi natangay ng hangin, di ba?
Hindi.
Itong may clip, yun pa na ano ng hangin. Nalipad ng hangin. May clip na nga. Unlike sa walang clip, eh nalipad. Ay, hindi nalipad. Sarap, sarap ano, tignan pag malinis mga kapangil. Oh. Sarap tignan Lord pag nalinis, no?
Yun ang malalago. Ito lang ang hindi medyo, pero makakabawi yan. Hindi pa namin abonohan to. Walang abo-abono pa, Lod. Ang sa lahat ng tanim namin, ang naabonohan pa lang namin mga kapangil, yung mais. Dalawang beses, ay isang beses. Isang beses lang pala. Yun lang. Hindi na ano pa, magawa pa mga kapangil. Pero abonohan natin yan. Mas maganda. Ito kasing sitaw mga kapangil, nitrogen fixer yan. Hindi niya kailangan ng ano, ng masyadong maraming damo. Ay masyadong maraming abono na nitrogen. Yan, ganda pag malinis oh. Nakaadik din magbunot. Ito, gaano kaya kahaba to? Yan oh, ito yung ugat. Ito yung ugat niya. Yan, gaano kahaba. Woohoo! Uy, nasama yung pakwan. Wala na. Tanggal na yung pakwan. So kung makikita nyo, nakatagilid pa yung mga iba. Yan ang papaanohin natin. Patatabunan natin. Yan. Ganda oh, mga kapangil. Panaratin. Parang buhangin na may lupa. Ganon siya. Yung lupa natin dito. Pero may mga iba nga ano na purong lupa. Yung matigas. Matigas yun. Ayoko yung lupa na yun. <laughs> Mahirap buhayin yung ano, yung tanim doon. Mahirap alagaan.
Si Jeff! Merienda na! Ay, ayun na, ayun na siya.
Ayan na.
Akin na tulog.
Ito sa akin, sting.
Ang kanoodles thing.
Okay.
Kay Kuya Jeff na yun.
Oo.
At may sopo tayo dyan.
Tapos yung siopaw natin.
Ayun o, nanguha ng ano.
Oh.
Nanguha siya ng
Nang
pangguarni, pampasok.
ay,
Ayan. Ayan na mga kapangil. Ito, napatayo na namin lahat itong tulos sa ating sitaw. Ayan. Ayan mga kapangil. Nalagyan na din namin ng ano, ng hihilahan. Ayan. Tapos ilalapat na lang to mga kapangil. Ilalapat na lang dito. And then inumpisa na din namin ano to, inumpisa na din namin ng to, talian ng nylon para hindi makalawang. Nylon na lang mas maganda mga kapangil. Tapos pagkatapos lahat yan, dito na kami ano, mag-fix ng siksik. Yan. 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 Si ano, babaon pa yung mabuon pa yung aking paa. Ibig sabihin hindi pa yung siksik na siksik mga kapangil. Mas matibay yan, oh. Mas matibay yan. Tapos next, dito, lagyan namin dito ng kawayan. Pag ganun pa lang. Ano, you know. Buon pa. Oh. Buon pa yan mga kapangil. Okay. So yan, goodbye na. Oras na naman para umuwi mga kapangil. Puti! Hinabol niya yung aso. Ay, hinabol niya yung mga manok. Ikaw puti ah. Ah! So goodbye mga kapangil. Ingat po kayo palagi. Salamat sa panonood.